Sino siga? Siga ka? Siga ka?
O, bakit?
Wala, tinatanong ko lang.
Ah. <laughs> Katuro! Ni, kanina ko pa hinanap si Katuro. Nasa na kaya? Ay! Pak, ganun. Ano yan? Anong ginagawa mo sa bra ko, Neng?
Ah!
Bakit? Sinusukat mo yung bra ko, Neng? Pa-sideness nga.
Ikat mo yan, ah. Ikat mo yan, ah.
Anong ika-cut? Hindi ko ika-cut to, Neng.
Hindi, ikat mo yan.
Neng, nakita ko yon.
Nakakalurky!
Ala.
Alam mo yung nakakalurky?
Oh, ano nakakalurky?
Nakakahiya, Neng.
Ala.
Nagrarampa ako.
Oh, tapos, anong ginagawa? Pakita nga. Hoy, Neng, baligtad. Hindi ganyan, Neng. Ala, agpapaos, garampang. O, bakit yung 5 piso?
Pinaglaba mo ako.
Oh.
Ako ang nagpresenta.
Oh.
Kasi kapag ka ikaw naglalaba, blue bills yung nakikita mo.
Oh.
Ako silver coin lang.
<laughs> Siyempre, paglalabahin kita, nakapkap ko na dati yung mga ano, damit, pantalon.
Nag-iwan ka pa? Hindi ka na nahiya. Di mo na lang kinuha lahat.
<laughs>
Kaya ako na naman sa'yo. Sino siga? Siga ka? Siga ka?
O, bakit?
Wala. Tinatanong ko lang.
Ah. <laughs> Siga ako. O, bakit?
Siga ka?
O, bakit? Papalag ka?
Hindi.
Oh.
Tinatanong ko lang.
Siya ang may isked ngayon.
Salitan kasi kami maglaba.
Yes.
Pero kapag ka tinatamad siya, ako na naman
Ah, si Katuro pa rin.
Oo.
<laughs> O, tignan ninyo, kakabsat, yung ano niya. Ay! Laban niya, Neng.
<laughs> Hey! Ano nga, nanggugulo ka dito, ah?
Hindi, hinanap kasi kita. Tapos nagulat ako, ni. Nandyan ka, naglalaba ka, sinusukat mo yung bra ko.
Eh, paano, Mal?
Oh.
Masisira na yung sungay ng kalabaw sa sobrang kainitan ng lubong, hindi ka pa bumangon.
Lubong? Anong lubong?
May asawa ba naman ganyan na, man, na ako naglaba, ako magtimpla ng kape, ako magsaing.
Oy, wag ka nga. Day off ko ngayon. Ikaw naman ngayon. Di ba alternate tayo? Oh, di ba? Bongalo, oh. May nagsabi nga, mas lalo daw gumaganda ang misis kapag si mister ang naglalaba.
Ay, lalo naman pumapangit si mister.
Ah, <laughs> bakit may paganyan ang hair lalo mo, Neng?
Kakaligo ko lang kasi.
Ay, kaliligo.
Oo, kakaligo ko lang kaya ganyan.
Bongalo, oh.
Suot ako ng pag ano eh.
Ala. Ala. <laughs> Ikaw, mahal, ah, wala pang 30 minutes, magsasampay ka na naman.
Ay, siyempre, ah, ganyan talaga, ganun, oh.
Lagyan mo naman ng Downy para ka namang robot maglaba.
Excuse me.
Ay.
Ngulay, mink. Mink. Mink na Downy. Oh. Amoy. Mink, ay, amoy. Mink. Ni paing ni. Ni paing niya, ano mo?
Ngungo yarn.
Eh, paano kaya mag-away yung mga ngungo niya? Ay, yung siya, ay. Hello, hamon, hamon niya, man. Hindi mo na naintindihan.
<laughs> Bahala ka sa buhay mo. Doon na ako.